Okay, magandang hapon po mga kadiskarte at siyempre nandito ulit po tayo sa bahay ni Ate ano para bisitahin si Bibi ano po at itong bata na ito po ay pasintabi po sa mga kapanood mga idol. Medyo masilan po yung sakit ni Bibi kasi si Bibi po ay sinilang pong walang butas ang puwet. Meron din po mga ganito ang kaso pero napakahirap sa kagaya ng isang bata na sinilang po siya nga walang butas ang puwet pero dahil po nagawan din ng paraan na dito po dumudumi si Bibi sa tagiliran. Pero may panibago pa yatang set na operasyon kay Bibi pag nagkaroon ng ilang taon. Tanungin natin si ate. Te, kumusta naman po yung kalusugan ni Bibi ngayon?
Ay, ayos naman siya kaso nga lang baga ang inaano namin ay hindi siya nagataba.
Hindi nagataba.
Siguro gawa ng sa ano niya, operasyon niya siguro.
May ilang taon na nga po si ate? Ah, si Bibi.
Isang taon at 2 months.
Ayan, 1 and 2 months na si Bibi. Nung nagpunta ko dito, isang buwan pa lang siya. So may isang taon na rin na, parang wala naman pala isang taon kasi nakabasyal din ako dito nung before ng ano.
Tapos hindi pa siya lumalakad.
Hindi, ayun, hindi po siya makalakad kasi nga po dahil sa kanyang sakit po ng mga idol. At nakita pa rin ni Bibi, ano po, at talagang nakilala naman siya. Ang sakit po ni Bibi ay ano pong tawag dyan tayo sa sakit ni Bibi?
Kung ano yung kanyang, ano, may ID ito ng PWD eh.
Dito po siya dumudumi sa gilid na ito. So may ang kwan yata ang doktor sa kanila, kailan siya panibagong kuwan na para maoperahan po?
Sunod na taon, 2025.
2025 ang sunod.
Dalawang taon siya.
Ang pinakamabigat po nito mga idol, mga kadiskarte, ang pinakamahirap na sinusolder ng magulang ay yung ginagamit niya ditong, ano yung tawag dito? Eh?
Yung colostomy bag.
Colostomy bag. Colostomy bag. Yung pong
Pero ngayon, kuya, ay ano naman, kaso nga lang, diaper ang gamit ko, kaso nga lang kinakapos na kami.
Kapos, ayan.
Sa mahal talaga ng colostomy bag, ginawa namin diaper. Kahit diaper pa, talagang kapos.
Mahal pa rin. Oo, dahil kasi nga, siyempre, magdumi siya. Pag-ihi niya din yan din po. Oo,
Dito, hindi. Pag ihi niya dito, sa pipi niya talaga.
Sa are.
Oo, pero yung dumi, ayan.
Yun nga lang, yung dumi niya talagang sa, ano, pati yan.
Pasintabi po sa lahat ng mga kapanood na ang dumudumi si Bibi.
May kanyang pitay. May tae.
Ayan, ayan po yung kuwan ni Bibi. Oh.
Diaper na lang talaga.
Yung diaper po.
Tae.
Ayan.
Tanggal eh.
Wag mo na ipakita.
Ayan, gamit niya.
Ayan, ayan, dyan po diaper. Ayan, diaper yung gamit ni Bibi na pinaka sa
Dalawang diaper gamit.
Dalawa yan ay,
gilid, dalawang diaper po ang ginagamit ni Bibi, isa sa ano, at saka yung kaya napakaakas po sa kanila ano po. At siyempre kailangan din ni Bibi ng vitamin. So sa mga kapanood po ulit mo nitong aking video, ang gusto ko pong sabihin sa inyo, ang pagtulong po natin sa mga taong nangangailangan o sa mga taong dapat natin matulungan, hindi po basehan ang mayaman ka, hindi po basehan ang marami kang pera. Yung galing sa puso mo na gusto mo magtulong. Lalo po ngayon, magpapasko na. Ang diwa po ng Pasko ay ang pagmamahalan at pagbibigayan. Sana po sa mga makapanood ng aking video, ano man po nga pwede nyo itulong, pwede nyo pong maitutulong yan. Sa mga kapanood po, pwede rin kayong tumulong sa pamamagitan po ng pag-follow, pag-like and share. Pag marami pong nakapanood, maraming chance po tayo na magkaroon ng pagkakataon na matulungan din natin ang kagaya ni Bibi. Hindi lamang po ito at saka talagang napakarami na natin natulungan sa pamamagitan din po ng mga tulong ninyo. So maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa mga kadiskarte, sa Carlo Gamier, na talagang ang hangad lagi makatulong sa ating mga kababayan, sa ating pong mga, hindi lamang po sa bayan ng Mansalay, sa lugar man po nakarating na tayo para makapagbigay ng tulong. Muli po ako nanawagan sa inyo na sana si Bibi matulungan natin. Ano po? Te, baka may gusto kayo sabihin ay pwede po kayo manawagan, pwede po kayo mag ano po.
Sa nakakapanood po sa amin, nais ko po sana humingi ng tulong kahit konti lang po <clears throat> sa karamdaman ng aking anak. Tapos may college pa kami, <clears throat> may senior high pa ako, tapos ganito pa ang kalagayan ng anak ko. Kaya kahit papaano ko sana, humingi pa ako ng kaunting tulong para lang din sa aking baby.
<clears throat> So ako po te ay nakatanggap ng konting blessing. So mag-share lang ako sa inyo. Pasensya niyo po ito. At napakaliit lang din aking blessing. Pasensya na po. At hangad ko rin talaga na mapatuloy na makabigay ng tulong kay Bibi. Basta masabi ko nga po, palarin lang ibigay lang ni Lord sa akin yung aking hinihiling na katiwala, ibigay niya ang tiwala niya sa akin na ako ang maging daan na tumulong sa tao. Ay bukal po sa loob ko na tanggap na tanggap ko po na maging kasangkapan na daanan para makapagbigay, makapaghatid ng tulong na galing sa kanyang blessing. So muli po, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta. At siyempre, muli po na sana matulungan natin si na Bibi.
Sige po.
Si ate, ano po, ang nanay ng bata. Bagamat si Bibi ay may karamdaman, mahirap din po ang naramdaman ng isang ina. Ramdam ko po yan dahil 7 years old pa lang po ako, wala na akong nanay. Kaya ako po ay laging sa pagtulong ay bukas ang puso ko kasi maaga pa ako na walang ina. Napakahirap po ang walang ina. Napakahirap po ang walang nanay. Kaya ramdam ko po, te, ang problema ng isang nanay. Muli po, maraming salamat at God bless. Ay, te, may masabi po po?
Dito po, thank you po, kuya. Malaking tulong na po ito para kay baby. Salamat.
Ayan.